Heto na nga, agad-agad ko na rin binigay ang iba kong daladalang requirements. Welcome to my journey! Aking pagbabalik doon sa bangko dahil kumpletong bitbit na rin ang aking daladala dahil nung nakaraang requirements na bitbit ko'y kulang na kulang pa. Ito na nga ang kaganapan ko, umagang-umaga naglalakad na nga ako. Isisit pansit na ba? Nung nakaraang punta natin sa bangko, marami silang hinihingi at syempre kinumpleto ko muna ito lahat-lahat. Iisang pirasong I D ang meron ako, kumuha pa ako ng barangay certificate at kailangan din sa bangko ng proof, statement of account, kaya naman agad-agad pinrint ko na rin ito. Tama na rin ang ibang requirements na daladala ko. Heto na nga, umagang-umaga naglalakad na nga ako dahil kumpletong bitbit na rin ang aking daladala. Sa kaaga-aga ko nga, heto nga at excited ako, sarado pa ang bangko. Siyempre dahil waiting pa tayo, nakaupo lang muna ako dito sa may labas. Mabuti na rin na maaga ka kesa nga naman malate ka dahil online lang din ako nag-schedule. Siyempre upo-upo muna habang naghihintay sa oras na pagbukas nitong bangko at heto na nga ang bitbit ko, kumpletong dala na rin kaya lakas loob na rin ako dumiretso dito sa may bangko ngayong araw mismo. Agad-agad na nga kaming tumayo dahil bukas na nga ang bangko. Heto na nga, uupo na nga ako agad-agad. Kapasok ko nga sa loob, agad-agad na rin akong tinawag. Heto na nga, agad-agad ko na rin binigay ang iba kong daladalang requirements. Siyempre dahil dito na rin tayo galing nung nakaraan, buti na lang din talaga nakilala pa rin ako ng staff at siya mismo ang nag-asikaso sa akin. Ibabait din naman talaga ng mga staff dito at ang bilis din talaga ng proseso. Siyempre may iilan-ilan lang din katanungan at pipill upan din ng mga form. Okay na nga, pipicturan ka pa at may landmark ka pa para okay na okay na nga ang bangko mo. Finally! Eto na! Isisit pansit na talaga at may darating na tayong sahod. Hintay-hintay na lang. Basta nga ako sa bangko agad-agad na may ngiti. Dahil nga sa mga iilang requirements na kulang ako nakaraang pagpunta ko dito, eh heto na nga, parang kailan lang agad-agad ngayon tapos na tapos na. Di mo mapinta sa labi mo ang ngiti dahil okay na okay na nga ang ating bangko. Hintay-hintay sa darating na sahod. Ting naman talaga sa bangko, marami lang din talaga silang hinihingi at syempre proof na rin. Okay na rin asikasuhin agad-agad lalo na pag ganito. Nakabilis ko lang din talaga natapos doon sa bangko at heto na, pauwi na rin tayo. Habang ako'y papalakad, nakita ko nga si Ate Melinda, bay inabutan ako ng pinya. Salamat po sa pinya, Ate Melinda. Pong maliliit pa kami noon, mga bata pa lang naglalaro diyan sa may kalsada, madalas doon kami sa bahay niya. Ito nga, nagkita nga kami kanina, agad-agad niya akong inabutan ng pinya. Abay inopen ko agad pag uwi sa bahay, abay kay tamis-tamis din talaga. Siyempre doon kay Darius na nagbigay sa akin ng plastic ng paglalagyan din ng pinya. Salamat din sa'yo.
Tako nga si Ate Melinda, mukhang busy-busy na rin at agad-agad na rin ako nagpaalam at nagpasalamat na rin doon sa binigay niyang pinya at doon sa plastic na binigay din nila. Iba din talaga pag kilalang kilala mo na mga tao dito sa amin. Tipong kami-kami lang din dati ang magkakapitbahay, heto na nga, pauwi na nga rin ako ng aming bahay. Habang ako'y naglalakad, di ko pa rin mapinta ang ngiti ko sa labi ko dahil dun sa okay na okay na nga ang aking bangko. Hintay-hintay na lang sa darating na sahod. Yun lang din talaga yung kinita kong hinding-hindi ko rin talaga inaasahan na darating at magkakaroon ako ng sahod ngayon. Pag hawak na hawak na natin ang sahod na yun, share the blessing na lang din talaga. Una sa mga patuloy na nandyan para sa amin. Importante, tuloy-tuloy lang tayo sa mga ginagawa natin. Yun lang. Follow for more. Bye!